Po walang pinipili ang pagbibigay ng ayuda. Dapat po ang pagpapagamit ng gym, pagpapagamit ng venue sa lugar, ay dapat po ipagamit yan sa Pilipino. Pera ng tao yan. Wala pong may may-ari niyan. So wala pong dapat ipili. Eh, tulong yun eh. Kaya nga dapat puntahan natin sila para komportable naman sila sa kanilang kinatatayuan, wag nang pahirapan pa. Tsaka yung mga ayudang natatanggap nila sa gobyerno, Tupad, A I C S, ay mula po yun sa pera ng taong bayan yun. <laughs> Dapat po ibalik sa, sa kanila. I, I agree with the uh, Senator gentleman from San Juan and uh, condemn this uh, uh, corrupt scheme. No? In fact, uh, during the hearing of the Committee on Public Order, na-discovery po namin na may yung Tupad scam na isang pangalan, isang tao, uh, ang ginagamit ay isang, isang tao lang pero iba't ibang I Ds ang ginagamit para mag-claim ng iba't ibang uh, uh, benepisyo mula sa Tupad uh, program. Hindi po tama ito. Dapat po maimbestigahan ito at makulong kung sino yung nananamantala sa pera po ng taong bayan. At uh, since uh, uh, gusto ko lang po i-clear kay Senator Estrada na last year po ay wala po akong uh, uh, payout doon, no? Since uh, brother to brother na po itong uh, usapan dito sa floor, ako po ay uh, nananawagan rin po sa uh, sa ating kasamahan dito, sa ating good senator from uh, Valenzuela. Uh, baka po pwedeng uh, manawagan rin po sa iyong kapatid kasi marami pong mga uh, mga validated list po, uh, Senator Gatchalian, na hindi pa po nababayaran ng uh, kalihim po ng uh, D S W D. So, na napansin ko lang kanina kasi brother to brother na po nag-uusap dito. Eh, since brother mo rin po ang kalihim ng D S W D, uh, my colleague, Mister President, baka pwede po, maawa naman tayo sa mga mahirap. Tulungan po natin, balikan natin yung mga validated list po na nangangailangan ng tulong. Pera naman po ito ng gobyerno, ibalik natin sa kanila. Kaya nga pong tinawag ito na assistance in crisis situation. A I C S po, tulong po ito sa mga mahirap. Yung tupad po, dapat tuparin po ito, yung mga pinangako sa mga mahirap. Yan lang po, Mister President. Dapat po ay huwag ipagkait ang tulong sa mga mahirap. Alam nyo, bawat piso, bawat sentimo, yung three thousand na natatanggap nila, napakahalaga po yun sa mga kababayan natin. Laman na po ng tiyan nila yun. Huwag nating tagalan. Bilisan po natin ibigay sa kanila. Eh kung nandiyan naman po yung pondo, di ba? Huwag na natin tagalan pa. Ba't pa natin pahirapan? Naghihirap na nga yung mga kababayan natin. Pinapahirapan pa. Kaya po ako nananawagan sa ating good senator. <laughs> Since brother to brother na ito, please lang po, Senator Gatchalian, panawagan po sa iyong brother. <laughs>
Mister President.
Ma- magmalasakit kayo kay Senator Go.
Magmalasakit tayo sa mga mahirap nating kababayan. Huwag po sa akin, magmalasakit po tayo sa mga kababayan nating mahirap na nangangailangan po ng tulong, lalong-lalo na po yung mga biktima po ng uh, bagyo ah, baha, disaster, sunog. Ako mismo, pinuntahan ko na po yon mula Aparri hanggang Jolo, mula Batanes, napuntahan ko na yon lindol. Nakita ko po yung totoong sitwasyon. At alam po ng ating ah, good senator from Valenzuela, dahil dati rin po siyang mayor, at alam ko po na matulungin rin po ang ating ah, good senator from ah, Valenzuela. At siyempre, ang kalihim ng ating D S W D, matulungin rin po. Yun lang po, wag lang po natin sila paantayin na matagal. Maraming salamat po, Mister President.
Thank you, Senator Go. Before we recognize the gentleman from Valenzuela, we'd like to note that uh, Senator De La, Senators De La Rosa and Tolentino are laughing heartily at the manifestation of Senator Go. Yes, go ahead, the gentleman from Valenzuela.
Thank you, thank you. Thank you, Mister President. I was actually at the back uh, preparing for my uh, uh, amendments, Mister President. But I, uh, in response to the good gentleman from uh, Davao, uh, narinig ko po na kapatid sa kapatid at uh, dahil uh, kapatid po ako ng uh, kalihim po ng uh, D S W D, uh, ang masasabi ko lang ho, mapap- ipapaabot ho natin yung mga sentimento po ng mga kasamahan ho natin uh, patungkol po sa pagbibigay ng tulong at ng uh, suporta sa mga uh, sa mga kababayan natin na nangangailangan. At uh, alam niyo ho, uh, kahit na ho magkapatid ho kami, pero uh, dahil po sa dami ng trabaho namin, hindi ho kami madalas na nag-uusap. At uh, sinusubukan ho namin na uh, yung trabaho ho namin ay magampanan ho namin ng mabuti. Pero mga ka- sa ating mga kasama, sa ating kasama, uh, si Congress, uh, si uh, Senator from uh, Davao, uh, alam ko ho na ang puso niya ay para tumulong. At uh, nakita ko ho yan maraming beses nung pumunta ho siya sa Valenzuela, nung kami po ay nasunugan, at pumunta ho siya sa iba't ibang lugar. At uh, ako ay uh, uh, humahanga ho sa kanya dahil binibigyan niya ho ng oras, ng puso, at higit sa lahat malasakit po yung mga nangangailangan. At ako'y naniniwala na ang kalihim po ng D S W D, uh, pareho po yung kanilang layunin na tumulong. No? At pareho rin po yung kanilang layunin na magbigay po ng suporta doon sa, doon sa mga nangangailangan. Kaya ang uh, simpleng ano ko lang ho, eh, simpleng uh, uh, reply o ang simpleng uh, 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 response ko ho sa ating kasama na makakaabot ho yung kanyang sentimento. Pero makakaasa ho siya na sa aking pagkaalam sa aking kapatid, eh, uh, matulungin rin siya tulad rin po ng, uh, uh, ng ating kaibigan na si Senator Bong Go. Pareho ho silang may malasakit sa kapwa. No?